May hirit ang veteran host na si Joey De Leon matapos na magtrending at punahin ang kanyang lubid joke sa isang segment ng noontime show nilang E A T. Matatandaan na marami ang hindi nagustuhan ang pabiro niyang sagot na lubid nang tanungin ang contestant kung ano ang mga bagay na maaaring isabit sa liig. Inalmahan ito ng ilang mga nakapanood dahil sa hindi umano naging sensitibo si Joey sa pagbibiro dahil ang salitang lubid ay madalas na naiugnay sa pagkitil sa sariling buhay. Saad pa ng ilang mga netizens ay hindi man lang naisip ng E A T host ang damdamin ng mga taong nawalan ng mahal sa buhay sa paraang ito. Ngunit marami rin sa mga netizens ang dumepensa kay Joey dahil sa hindi naman raw nabanggit sa tanong kung para lamang ba sa tao o maaring gamitin sa hayop dahil sa ginagamit naman talaga ang lubid na pantali sa mga alagang hayop, lalo na ang mga hayop sa bukid. Nagtrending pa ang pangalan ni Joey at M T R C B chair na si Lala Sotto matapos na kunin ng mga netizens ang pansin ng ahensya sa anilay insensitive joke ni Joey. Agad namang nag-sorry si Joey sa pamamagitan ng sulat na ipinadala ng E A T Head of Creatives and Production Operations na si Jenny Ferrer sa M T R C B. Ani sa sulat ay nabigkas ito ng host ang salitang lubid sa mabilis na paraan na hindi napaliwanag ng mabuti at hindi nakapagbigay ng demonstrasyon. Subalit mayroong mga manonood na nagbigyan ng ibang kahulugan ang bagay na nasabi ng kanilang host at naidikit sa pag-style na sensitibo at nakaka-trigger na paksa. Ang buong management ay nanghihinayang at humihingi ng tawad sa mga nasaktan sa nabanggit ni Joey. Aalamin naman ng ahensya ng M T R C B kung nalabag ba ng eksena ang Presidential Decree nineteen eighty-six. Samantala, tila may mensahe si Joey De Leon sa kanyang kritiko sa kanyang bagong post sa X. Ginamit niya ang mga salitang nabanggit ng kapwa komedyante na si Michael V na mahirap na sa ngayon ang pagpapatawa. Saad ni Michael V sa isang panayam sa kanya ay bawat taon, bawat henerasyon, mas nagiging mahirap na ang pagpapatawa. Mas humihigpit na pagdating sa pagbato ng mga jokes at punchlines. Na kahit ano pa ang tema ng joke pupunahin, na pupunahin ng aniyay mga nagmamagaling na netizens. Idinaan ni Joey sa tula ang kanyang hirit. Aniya ay mahirap na ngayon magpatawa dahil marami na ang pumupuna. Na tingin nila mas magaling pa sila sa mga komedyante, ngunit ay namamayani lamang sa mga ito ang inggit. Saad sa kanyang post, ayon kay at Michael Bitoy G M A, isinatula ng at pawit nyo. Mahirap na ngayong magpatawa. Marami na ngayong namumuna, tingin nila mas magaling sila, sila ang dapat narito pala. E ano ang tawag sa kanila? Kung sa lugar mo'y ang tagal mo na. Maskwela sila palagay nila. Ayon, inggitero't inggitera.